So, yo, what's up, Moongang? So, before I will start this video, I would like to shout out Archie Indab, kay Kuya Allen na katrabaho ko dito sa Make Check Barong BKFT. Bago lang dito. Then, shout out sa tropa ni Mark Renzo Alvarez na sila mga solid viewers ko to sa YouTube ko or sa Facebook. Sabi ni Renzo sa akin. So, I would like to shout out them, three of them. Eller Dabo, shout out sa iyo. Ronald Alum, tsaka kay Alabete, ang chick boy ng Hungary. Ayun, chick boy ka pala, Alabete. <laughs> Yun. So guys, maraming salamat sa panonood ng videos ko. Tsaka maraming salamat sa panonood ng videos ko kasi na-appreciate ko yan. Thank you, thank you, thank you so much. Kasi may isa sa kanila na nasa Pinas pala ako, nanonood ng video ko. So isang taon na ako dito sa Hungary. So alam mo yun, nakakataba ng puso ko. So ito yung vlog ko. Basahin natin yung mga comments dito sa YouTube. So nag-comment si Bro Aldrich Pures. Bro, baka may vlog ka dyan tungkol sa ano ba ang mangyari after first contract. Papauwi na ba ng Pinas o pwede na ba mag-cross country? Pagkatapos ng first contract mo, papapiliin ka ng company. Uwi ng Pinas, dalawang choices lang. Uwi ng Pinas or mag-e-extend ka dito. Yun lang. Kung uwi ka ng Pinas, yun. Bibigyan ka ng ticket. Ito ganyan. Kung mag-e-extend ka, 1 year or 2 years, kasi yan yung ginawa sa amin eh. Then sa cross country, hindi ko masasagot yan kasi wala akong idea sa ganyan eh. Kasi sa pagkakaalam mo kasi pagkatapos mo ng kontrata dito, kailangan mag-exit ka sa Hungary. Then about naman sa runaway, hindi ko ina-advise yan kasi it's not a good thing talaga ang mag-runaway. So if there are people na mga kilala mo na nag-runaway, pumunta ng ganitong lugar, ganito ng Spain, pumunta ng Poland, pumunta ng asan ba ng part ng Europe, ito yung isipin nyo. Kaya si EJ Vlog, kilala na si EJ Vlog. Shoutout kay EJ Vlog, kay Kabitenyo, tsaka kay Boss Mike TV. Hindi ini-advise ni EJ Vlog ang runaway. Sa akin din naman, as Edmond Chavez Vlogs, mga kamungang, Moongang, hindi ko ina-advise ang runaway. Kasi hindi talaga maganda. Kasi maaari kang maban ng 5 years dito sa Europe. So, wag na lang mag-run away. Tapusin na lang ang kontrata. Kung gusto pa magtrabaho dito, mag-extend na lang. Tsaka, yun lang. May nag-comment si John 5151519. Boss, 5'2 lang height ko, 23 years old. May 4 years experience ako sa manufacturing company as factory worker. Matatanggap kaya ako? Matatanggap.
Pumunta ka ng kuan, pumunta ka ng Manila, punta ka sa mga agency, mag-apply ka doon. Kasi may iba kasi hindi nag-height requirement. Kasi sa amin din sa chicken factory, may kasama ako, 4'11". Babae. Walang height limit. Depende yan, ang strict lang sa height lang talaga ang Taiwan. Pero Hungary hindi. Sa tattoo, walang problema. Height, walang problema. Bali lang kung Samsung. Kasi Samsung, 175 cm, 5'7" ang height. May mga ganyang kumpanya, pero hindi lahat. Kasi marami din kumpanya na hindi nangangailangan ng height requirement. So, yun. Yun ang pinaka the best part. Nag-accept ang Hungary kahit marami kang tattoo. Yun yung, kasi walang discrimination ito sa tattoo, walang problema. Kaya marami nag-abroad dito sa Hungary. Siyempre, alangan, pupunta ka, mag-abroad ka ng Taiwan. Buburahin mo pa yung tattoo mo para lang makapag-abroad ka. Na, may piklat na nito. <laughs> Diba? Then, shoutout kay Saizil 2304. English po ba salita dyan? Hungarian. Hungarian. Then, konti lang po dito yung mga nag-i-English talaga. Kaya, mahirap din. Mahirap. Sino pa ba? So, nag-shoutout kay Tony Cruzada. Comment niya, very nice idol. Salamat po sa tips idol. Isa din po ako sa mga nangangarap na makapagtrabaho sa Hungary. Sana pala rin po. So, advice ko sa iyo, Tyron Cruzada. Alam mo ba na may mga followers ako na kasi since day one kasi, isang taon ako sa Hungary. Nandito ko, naka-vlog talaga lahat. Naka-vlog. Kasi gusto ko documented eh. Yung, alam mo yun, para maka-inspire tayo sa mga nag-apply. Ganun. Tsaka, may mga followers na rin ako na andito na rin sa Hungary. I give you an example. Shout out kay Kyle Clarence Martin. Kay Chrislyn Ramos yan. Mga followers ko yan sila na nasa Pinas pa lang nag-apply, nanonood ng videos ko. Kasi ang videos ko kasi yung parang nag-a-advise din ako ba. Hindi naman maganda yung advice ko, parang sinishare ko lang yung ano, yung mga idea ko, mga dapat nilang gawin. So, kuwan ko sa'yo, like, apply ka ng apply. Then, kung hindi man matanggap, huwag sumuko. Apply pa rin ng apply kasi may iba, 7 times bumagsak pero hindi sumuko. Ano yung sinasabi lang, pag may tiyaga, may nilaga. So, yun talaga munggang na kuwan lang. Go, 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 fight, fight, fight lang ng fight. So, sino pa ba? So, nag-comment si Saizel ulit. Kailangan po ba magaling ka mag-English or basic lang? Okay na po ba yan sa Hungary? Basic English is good. Hindi na kailangan na maging magaling ka sa English dito kasi yung mga tao dito hindi naman nag-i-English eh. May nag-i-English pero nabibilang lang talaga. Siguro sa company namin nag-i-English yung mga walang mga Yung mga taga-office, yun lang mga nag-English, pero hindi lahat. Then yung mga katrabaho namin, siguro nag-i-English, siguro sa sobrang dami namin. Siguro mga 7, 5, yun lang. Ganon kaliit. So, nag-comment si Rica Perez, 5481, need po ba ang COE, sir? Certificate of Employment, need na need. Kailangan na kailangan. So, shout out kay Tugenis, ay, Stara Jr. Sino pa ba nag-comment dito? So, yun lang naman, Munggang. Then, yun lang. Sa mga advice ko sa mga nag-apply, wag lang kayong sumuko. Kasi like, gawin yung motivation. Like kung ikaw may pamilya ka, motivation mo sa asawa mo, sa mga anak mo, para sa future nila. Kasi, kuwan eh, kaya lang naman tayo nag-abroad dahil sa pera eh. Kasi kung sa Pinas tayo nagtatrabaho, ang liit ng sahod eh. Kaya, mga maraming Pinoy na umaalis ng Pilipinas para magtrabaho. Apply lang ng apply din kung ano yung mga hiring, pasahan nyo ng resume lahat. Kasi dito naman sa Hungary, hindi naman strict eh. Sa Pilipinas lang talaga strict, promise, medical, very strict. Screening, napaka-strict. Grabe. Pero dito sa Hungary, hindi na eh. Alam nyo, nakakabilib lang dito sa Hungary kasi kahit 60 years old, senior citizen, pwede magtrabaho. May katrabaho ko na 49 years old, may katrabaho na ako 40 years old. Pilipino yun, Pilipino. Tsaka lalo na sa mga lokal dito kasi kuha talaga na kahit matanda, mga katrabaho. Like sa akin, operator ako ng machine. Nag-a-assist sa akin ganito. 50 years old, 55 years old, 60 years old. Siyempre naman, kultura din ng mga Pilipino, like, lula ko na to eh. Lolo ko na to, senior citizen na to eh. Pero wala. Ganito yung kultura nila dito. Yun yung nakaka-amaze kasi pwede pa sila magtrabaho hanggat kaya pa nilang gumalaw. Mga cashier, makikita mo dito sa mga mall, matatanda, sa supermarket, matatanda. Pero sa Pilipinas, wala kang makikita na ganun kasi iba ang kultura. So, yun lang naman Munggang. So, marami, marami pong salamat sa panonood ng videos ko, mga videos ko. Pasensya na po kung hindi pa ako nakapag-upload ng lagi, pero I will try na mag-upload pag may time. Then kung may mga questions kayo sa mga nag-apply dyan, comment lang kayo. Then pa-share na rin po itong video pagkatapos yung manood. Share lang din. I would like to promote my Facebook pages, Edmond Chavez Vlogs, Edmond Chavez Vlogs 2.0, Jennifer and Edmond, DZ, SENIFER, Jennifer and Edmond. Yun yun sa Jowa ko na Hungarian. Tsaka may TikTok ako, Edmond Chavez Vlogs, Instagram Edmond Chavez Vlogs. So maraming salamat po pa sa panonood. Din sa mga advice ko mga sa kapwa OFW ko nandito rin sa ibang bansa. Enjoy lang natin yung buhay natin dito sa pagtatrabaho para sa pamilya natin, and tsaka be faithful and be loyal to your partner. Yun ang masasabi ko. Maraming salamat sa panonood and God bless.